Hello everyone! This is Radelyn Rojo Vlog. Magluluto tayo ngayon ng beef sarciado. Ito aking mga ingredients. At saka ang ating beef na minarinate ko sa toyo at saka ground black pepper. At mag-start na tayo magluto. Garlic mince, onion mince. Kaya igisa lang natin at hintayin natin na mag-brown yung ating garlic at saka mag-translucent yung ating onions. At ngayon, inilagay ko na ang ating beef tapa cut. Masarap din itong klaseng luto, guys. Okay, i-mix ko lang dyan. Ma-absorb ang kanyang mga spices. At inilagay ko na ang kanyang liquid ng ating marinade. Ngayon, nilagyan ko na ng Sprite. Ilaga natin siya sa Sprite, guys, para mas masarap. May kunting tubig din. At saka may liquid ng pineapple tidbits. Liquid lang muna ilagay natin, takpan natin dyan. At medyo nag-soft ng ating beef, inilagay ko na ang patatas o potatoes. Okay, takpan din natin na maluto yung ating patatas. At saka inilagay ko na ang pineapple tidbits. Ngayon, nilagyan ko na siya ng vinegar o langgaw. Suka sa Tagalog. <laughs> Takpan muna natin na maluto yung kanyang vinegar. And then, linagyan ko ng sugar. Pagkatapos, bell pepper, pidada. Hayaan natin maluto dyan. Kunting breadcrumbs lang guys, pangpalapot. Okay, mix mix, dagdag pampalasa, at sprinkle ng spring onions. Ngayon, luto ng ating beef sarciado.